Hi guys! Welcome back to my channel. This video na ito, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng Bluetooth speaker. Kasi may
Sira na ito eh, yung cover niya. At ayusin natin ito. Ito oh. Mga ukang na yung mga cover niya dito. At yung speaker lumalabas at ito. Gagawa natin ito ng box para medyo maganda yung konti. Re-repairin natin ito at asisimbolin.
At ito ang gagamitin natin guys, yung plywood. Ito, iga, ilagay natin dito para magawa siya ng bagong speaker. Gamit lang ang plywood. Tatanggalin muna natin yung ruska guys para makita natin ang kanyang laman sa loob. Ito na siya guys, ang daming pisa dito. Tatanggalin natin kasi natanggal na eh. Oh, ito. Luma na.
Bluetooth mode.
Naukang na siya. Mag-assemble tayo. Baka masira pa ito eh, pero may talent naman ako konti. Ito yung pisa niya. Kusa lang akong natuto na mag-ayos. Mag-ayos ng magsira. Yan. Ilaw. Nasira na yung one. Ito lang pisa niya. Ito yung speaker guys. Isusukod natin ito. Kung makasakto lang ba siya. Paano kaya ating gagawin ito? Nalilito na ako. Puso ko'y nalilito. Ganyan. Ganito lang kaliit. Pira natin ito. Gagabasin na natin ito. Ito na siya.
Ang luma ng mga plywood dito kasi wala tayong ibang plywood na nakita. Ito lang. Magagamit pala siya. Ito ang luma niya.
Ito guys, bubutasan natin ito. Kasi dito na nakapwesto yung speaker. Ito, nabutas na. Nabutas city na. Ito siya guys, ipasok natin dito sa loob yung speaker. Itong parts ng speaker niya na isusumpay natin dito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by Step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ito guys, kuskusin natin yung inipoksihan natin para kuminis siya gamit ang liha.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.